Dumako naman tayo sa ating tabang legal. Isang ina na si alias Tina na lumapit sa ating tanggapan dahil inirereklamo niya ang kanyang tiyuhin na ginahasa umano ang kanyang 16 na taong gulang na babae. Itago na lamang natin sa pangalan na Lisel. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito.
Nagbuo yung tiwala ako na sabi nila papatapusin daw nila ng pag-aaral yung anak ko. Yung pala, nare-rapid lang pala. Hindi nilang gagawa ng masama. Hindi ko ako makapaniwala na magagawa nila yun sa anak ko. Ang taas ng pangarap ng bata. Gustong gusto niyang makatapos. Tapos salbahihin mo lang po. Walang iya mo. Tatanggapin ko lahat ng ginawa niyo sa amin, pero yung ginawa mo sa anak ko, hindi ko malalagpasin yan hanggang mabuo, hanggang mawala ka. Gusto ko makulong ka. Pagdusahan mo lahat ng ginawa mo sa anak ko.
Isang lolo or tiyuhin ng nanay ang mismong gumahasa sa bata. Magandang hapon, nandito si Nanay Tina. Kailan niyo po nalaman ito pong mga pinagdaanan ng anak po ninyo?
Noong October 30 po, tinawagan po ako ng kaibigan ko po na nandoon nga po yung anak ko.
Nung panahon na tinawagan ka ng kaibigan mo na naandun yung anak mo, ano kaagad yung naramdaman mo? Ano yung iniisip mo?
Kinabahan po kaagad ako kasi hindi naman niya madalas gawin yun. Saka eskwelahan, bahay lang daw siya.
So nung araw na yon, dun mo nalaman na merong nangyari sa anak mo.
Opo.
Okay. Pagkatapos nun, ano yung binanggit ng kaibigan mo? Siya ba mismo yung nagsabi na yung anak mo ay nakaranas ng panggagahasa mula dito sa taong ito or yung anak mo na mismo yung nagkwento sa'yo?
Ang sabi po sa akin ng kaibigan ko, pupunta daw po ako sa kanila kasi may problema daw po yung anak ko. Nagsabi pa nga po ako na anong nangyari, gaano ka bigat ba kasi sa'yo dumiretso. Although sinabi ko naman na pag pinakamalapit siya doon sa residence nung tinitirahan ng anak ko, sabi ko sa anak ko palagi, kung may problema ka, dumiretso ka kay tita. Yun po yung sinabi ko. Tapos nalaman ko na lang po lahat nung pagdating ko, ang nagsabi po sa akin, yung anak ko po, tapos yung kaibigan ko nga po. Para po shortcut po yung pagkakakwento niya kasi nahihiya siya na natatakot sa akin.
Ito ay kwento na ng anak mo mismo or ng kaibigan mo?
Sila pong dalawang nakikipag-usap sa akin.
Nung nakausap mo na yung anak mo, paano niya sinabi sa'yo kung ano yung pinagdaanan niya dito sa lolo niya?
Nagkwento siya pero hindi yung buo na salaysay. Nalaman ko po yung buong detalye po nung nangyari sa kanya, yung nanghingi na po ng statement sa amin, yung PNP Direct kasi po nag-blatter na po kami noon.
Sa kwento ng anak mo, ilang beses daw siya ginahasa nitong lolo niya?
Bilang niya po eh, 20 times po.
Sa 20 times na yan, kailan una na ginalaw itong anak mo ng itong lolo?
January daw 2023.
Hanggang kailan? Pinaka-last.
Until daw po nung August 25, 2024 po.
Okay, so mag-iisang taon, almost 1 year na ginawa ito sa kanya ng lolo niya.
Opo.
Ito bang lolo mo, lolo niya, natiyuhin mo, ay nakausap mo na rin patungkol dito sa nangyari sa anak mo?
Silensyo po kasi ako kasi ang gusto ko pong mangyari, pulis na mismo dampot po sa kanya. Wala po akong sinugod, wala po akong pinaalaman ng nangyari sa anak.
Okay.
Gusto ko po talaga, pulis na po mismo ang kumuha sa kanya. Napakawalang hiya po niya, ma'am. Hindi ko po kasi lubos maisip yung tiwala ko po na akala ko safe yung anak ko, safe. Pero po yung nung nalaman ko po yung hindi ko pa rin matanggap hanggang ngayon, ma'am. Bakit ginawa po saan? Sinira po yung buhay, ma'am.
Nabanggit mo yung pinagkatiwalaan mo, etong tiyuhin mo.
Opo.
Para sa kaalaman ng ating mga tagapanood, paano nasa poder nitong lolo niya, itong tiyuhin mo, itong anak mo?
Kasi po yung anak ko, kinausap po ng tiyahin ko sa US, baka kapatid po nila daddy, na mag-aaralin daw po siya para makatapos po siya hanggang college. Tapos kung titira daw po siya dyan, kasi gusto po nung batang makatapos kasi dito po siyang makapagtapos ng pag-aral. Kaya umuo na lang din po ako.
So, ibig sabihin po nito, nanay, hirap po kayo sa buhay.
Ano po kasi?
Kaya parang itiniwala mo dito sa lolo para makatulong at kampante ka dahil sariling tao ninyo.
Opo, kasi may maliliit pa rin po kasi ako mga anak.
Pang ilang anak mo ito?
Pangatlo po.
Pangatlo. Kumusta? Nag-aaral pa ba itong anak mo?
Hindi na po, ma'am, kasi lahat po ng requirements gamit po niya sa school, lahat po wala sa kanya. Ang sabi po daw po, kung hindi yung anak ko ang kumuha ng gamit, hindi po makukuha yung mga gamit niya.
So, ibig sabihin po, nung umalis yung bata doon sa poder nitong lolo niya, ni anumang gamit ay wala siyang bitbit.
Kung ano lang po yung suot niya, yun lang po ang dala niya. Hindi po siya masyado nakakausap ng maayos. Para nililibang niya po yung sarili niya, pilit niya po kinakalimutan lahat ng nangyari sa kanya. Pero kadalasan nakikita ko siya tahimik. Ganun po yung nangyari. Tapos sinasabi niya, "Mama, makakapag-aral pa po ba ako?" Sabi ko, "Oo, baby." Sabi ko sa kanya.
So, ang isa sa mga pinoproblema nyo, yung mga documents ng bata ay wala na po sa inyo.
Opo, nandoon.
Itong lolo niya, natiyuhin mo, ilang taon na po ba ito?
Ang sabi ng anak ko, 73 na daw po.
Grabe itong lolong ito. 73 years old, may lakas pa siyang gawin ang mga bagay na ito, especially sa sarili niyang kadugo.
Kaya po, O, yun na nga po, ma'am.
Paano ito ginagawa sa kanya? Sino yung mga kasama niya sa bahay? Bakit hindi man lang siya sumigaw? Bakit paulit-ulit na ginagawa ito sa kanya?
Kaya ginagawa daw po sa kanya yan kada wala po yung mag-ina, yung family po nung asawa po tsaka anak.
Yung asawa nitong tiyuhin mo?
Kada wala po yung kasi kada Sunday daw po nagsisimba yun.
So most of the time, during Sunday, may nangyayari sa bata.
Yun po ang pagkakakwento niya sa akin.
Ikwinento niya ba yung mga pangyayari? Paano nagsimula at paano natapos?
Ano, nahihiya po siya sa akin magkwento. Sabi po nung isalaysay nila ng handwritten. So pagkasulat niya, sulat siya na sulat, pinapabasa niya sa akin, hindi ko po kayang tingnan, ma'am. Ang baboy-baboy po kasi ng ginagawa. Eh, sabi ko, sige, pasa mo na lang yan, hindi ko kayang tingnan.
So, ibig sabihin, pag sinabi natin ginahasa, hindi lang sa paghawak ng mga itong mataas na bahagi ng katawan ng bata, pati yung baba, pati to the extent na meron talagang nangyayari sa mga mag-asawa or mga couple.
Opo.
Ganon na ganon yung kwento ng bata.
Opo, ma'am.
Bilang isang nanay, ano po yung gusto niyong mangyari dito po sa tiyuhin ninyo?
Gusto ko po siyang kasuhan yun kasi po hindi po maganda yung ginawa sa kanya, sa anak ko. Oh, ma'am, nanay ka rin po, ma'am. Sa akin po kasi ang sakit-sakit. Akala ko po maganda yung kalagayan niya pero verbally, physically, and emotionally, yung anak ko po, lagi na lang po siyang tahimik. Which is, masayahin siyang bata. Nag-aaral siya mabuti, ma'am. Tapos ganun lang po yung gagawin sa kanya.
Anong grade na itong anak po ninyo?
Grade 11 po.
Grade 11. Ano yung pangarap sana ng bata?
Sabi niya dati gusto niyang mag-teacher tapos magpupulis siya, third teacher. Nung nangyari po yun na bago, nawala na po yung magpupulis siya. Para pong naguluhan na po siya ngayon.
So traumatized yung bata din. At the same,
Traumatized po kasi may laceration po siya nung nakita ko yung kamay po niya.
dumating na siya sa punto na parang gulong-gulo na siya to the extent na sinaktan niya na yung katawan niya, yung sarili niya.
Opo. Opo, ma'am.
So naglaslas siya.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Kung makakausap mo itong lolo ng bata, yung tiyuhin mo, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Masasabi ko lang po sa kanya kung anong ginawa niya sa bata, may karampatan naman po na hustisya para sa kanya. Diyos na lang bahala sa kanya. Sana po panagutan niya yung ginawa niya sa anak ko, ma'am.
Yung anak po ninyo, pag kinakausap niyo, ano yung gusto niyong mangyari dito sa may gawa sa kanya nito, sa lolo niya?
Sabi niya po, gusto niya po mamatay na lang po yung lolo niya.
Ganon kasakit sa isang bata ang pinagdaanan niya.
Opo. Opo.
Pumunta na po ba kayo sa PNP?
Report na po kami October 31 sa PNP para sa police blotter. May mga hinihingi pong requirements like PSA. Hindi ko naman po maasikaso po masyado kasi po may sakit po ako tapos prosecutor.
Ano po yung sabi ng PNP? Sinabi niyo po na yun nga, wala pa kayong PSA.
Pinapaasikaso na po sa akin kasi yun na lang daw po yung kulang para maisampa na po ang formal case po.
Yun yung rason kung bakit naantala yung pagsampa niyo ng kaso.
Opo, ma'am.
Nanay Tina, ano, makinig po kayo kasi nasa kabilang linya na ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po sa inyo, General Dizon.
Good afternoon, Ma'am Rem, at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo Tabi.
RD, ito po ay kaso ng pangahalay ng isang lolo po dito po sa menor de edad na si Lisel. Ano po ba yung maaring maikaso dito po sa lolong ito?
Opo, ma'am, yung rape case po, ma'am, napapakinggan ko nga kanina, ma'am. Parang gusto ko na silang imbitahan na dito, ma'am, sa CIDG Regional Police Office 5 po, ma'am, para ma-file na po natin yung kaso.
RD, 20 times sabi ng bata na hinalay po siya nitong lolo. 20 counts of rape din po ba yung pwedeng kaharapin nito pong lolo?
Tama po, ma'am, 20 counts po.
Ilang taon po ang 20 counts of rape na itatagal sa loob po ng kulungan?
One po, ma'am, lifetime sentence po yan, ma'am. At no bail po yan, ma'am, no bail.
Ayun, lifetime sentence, wala po itong bail. So, Doon na po tatanda at mamamatay ito pong lolong ito.
Pag nagkataon po, ma'am, gano'n na po, ma'am, siguro.
RD, nababanggit po ni Nanay Tina na isa daw po sa mga requirements na hinihingi po ng PNP para tuluyan na pong makapagsampa ng kaso ay ito pong original na PSA birth certificate ng bata. Gaano katotoo po ito, RD?
Ma'am, hindi na po kailangan yung original kasi yung mga investigador na lang po natin ang magpa-find out. At considering na tayo mismo nakakaalam na wala pa sa 18 years old yung bata, kaya minor pa po siya, ma'am. Ma'am, kailangan nilang personal na pumunta dito sa CIDG para makuna natin ang statement, ma'am, yung magulang at yung bata. At nang sa ganun, kami na po ang bahala magpa-medical sa kanya dito, ma'am.
Opo. RD, nakikinig po si Nanay Tina. May maipapayo po ba kayo sa kanila? Maging sa mga biktima din po ng rape na wala pong lakas ng loob na magreklamo laban po sa mga sospek.
Nanay Lina, magpasalamat po tayo sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ta inakudirang kita, tinabangan kita nga pagkaigwa ki hustisya. So nangyari sa imong aki, kaya samantalang ta na po na ini na i-file na po ang kaso tanganing maatubang na kan na suspect so sa iyang ginibong karumal-dumal na pag-rape sa imong mahal sa buhay. Makamumundo. Kaya dapat lang na maparusahan kung si man ang nagkasala po.
Opo. So ramdam ni RD yung galit. Alam ko tatay din ito si RD. So RD, baka po maipabilis po natin ito pong paglabas po ng court order para naman po ay hindi na makaalis po dito sa lugar ito pong suspect.
Yun po, Ma'am Rem, ang gagawin natin na dapat sa lalong madaling panahon may file natin ang kaso para makapaglabas yung judge ng warrant of arrest. At ganun pa man, kahit makatakas siya, tumakas siya, tutugisin pa rin po siya ng mahabang kamay ng batas po, Ma'am Rem.
Ayun! Nanay Tina, napakinggan niyo po si RD. Hindi na kakailanganin pa yung original birth certificate or PSA certificate po ng anak po ninyo dahil siya mismo daw po ay gagawin yung lahat para po ay agad-agad na makapagsampa po kayo ng kaso tungkol dito po sa reklamong ito.
Salamat po, ma'am. Salamat po, RD.
At wag din po kayo mag-alala kasi nababanggit nyo na plano pa po ng anak po ninyo talagang pumasok ng pag-aaral, bumalik sa pag-aaral.
Opo, ma'am.
Kulang siya sa mga dokumento dahil naandon ang pinaka-importante po talaga ay yung PSA birth certificate. Wag po kayo mag-alala, Nay. Tutulungan po namin kayo. Kami na po yung bahala sa pagbayad po doon para po makapagkuha po ulit po kayo ng records ng bata.
Salamat po, ma'am.
Ano po yung masasabi nyo, Nay, na eto na?
Noong una po wala akong idea kasi masyado nang marami pong salamat. Binigyan niyo po ako ng pagkakataon para mailaban po yung kaso po ng anak ko, ma'am.
Lakasan nyo lang yung loob nyo, nanay, ano? Kailangan po kayo ng anak po ninyo. Ipakita nyo lang po na, kasi syempre, every now and then, sabi nyo natutulala yung bata.
Opo, ma'am.
Yung trauma na andyan palagi.
Opo, ma'am.
At meron na nga siyang history na naglaslas na. So, bantayan nyo po palagi yung anak po ninyo.
Opo, ma'am.
At follow up lang po sa pakikipag-usap sa kanya.
Opo, ma'am.
Opo. So, kumbaga, ma'am, eyes on the ball palagi. Yung bata po palaging bantayan.
Opo, ma'am.
At huwag po kayong mag-alala dahil tututukan po natin itong kaso po na inilapit niyo po sa amin para po yung hustisya para po sa anak po ninyo ay makamit na po.
Maraming salamat po, ma'am. Thank you po.